100 dating MILF combatants nakatanggap ng housing unit sa Zamboanga Sibugay. 22.6 million pesos halaga ng kush nakuha sa isang Briton sa NAIA Terminal 3. Apat katao nahuli dahil sa iligal na pagmimina sa Catanduanes.
Ngayon, ako po
Halos 100 dating miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF ang napamahagian ng housing unit sa ilalim ng Payapa at Masaganang Pamayanan o Pamayanan Program ng pamahalaan sa Barangay Tagusian sa Mabuhay, Zamboanga Sibugay kamakailan. Mismong pinangunahan ni Western Mindanao Command o WestMinCom Commander Brigadier General Romulo Quemado II ang turnover ceremony kasama ang iba pang LGU officials. Ayon kay Commander Quemado, isa lamang ito sa mga ebidensya ng pagtutulungan ng mga concerned agencies ng pamahalaan at kakayahang mabago ang isang komunidad sa pamamagitan ng whole of nation approach. Kalapaso ang isang 60 anyos na Briton matapos mahulihan ng tinatayang 22.6 million pesos halaga ng hinihinalang kush o high-grade marijuana sa NAIA Terminal 3 kahapon August 8. Ayon sa PNP Aviation Security Group, nakita sa X-ray scan ang organic substance sa bagahe ng suspect dahilan para agad itong inspeksyonin. Sa paneling ng PDEA K9 unit, nagpositibo ito sa presensya ng iligal na droga. Arestado ang apat na katao sa isinagawang anti-illegal mining operation sa Sitio Dalagangan, Barangay Agban sa bayan ng Baras, Catanduanes kamakailan. Pinangunahan ng Baras Municipal Police Station ang operasyon katuwang ang Catanduanes First Provincial Mobile Force Company o PMFC at ang mga kinatawan mula sa DENR Catanduanes.
Si Senator Panfilo Lacson ang unang nagsabing may mga kongresista umanong kontratista sa mga proyektong infrastruktura ng pamahalaan noong 19th Congress. Samantalang si Baguio City Mayor Benjamin Magalong naman ang nagpahayag na may organisado at sistematikong katiwalian umano sa mga proyekto ng pamahalaan. Ito ay dahil may sabwatan umano sa pagitan ng mga kontratista at ahensyang nangangasiwa ng bidding, maging mga mambabatas na nakikiporsyento umano sa mga proyekto. Pero hamon sa mga ito ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, chairperson ng House Committee on Public Accounts, pangalanan ang mga tinutukoy ng mga itong sangkot sa infrastructure corruption. Handa aniya ang kanyang komite, maging ang Public Works at Good Government Committees na dinggin ito.
I think it is most important for them to be able to name names. No? And the committee can in fact serve as a platform for them to make the actual accusation against legislators, whether senators, whether congressmen.
Giit pa ng kongresista, dapat makapaglahad din ng mga ebidensya kaugnay ng alegasyon laban sa mga mambabatas.
The burden of showing, the burden of disclosure is on the persons accusing. No? So there are two personalities who are doing it, Senator Lacson and Mayor Magalong. At ang burden of proof is not on the committee because we never said it. Our commitment to the nation is we will conduct a review of all infrastructure projects. No? So,
Paiigtingin ang transparency at research ng mga staff ng Senado. Ito ang hangad ni Senador Sherwin Gatchalian, chairperson ng Senate Committee on Finance, na siyang mangunguna sa pag-aaral sa Senado ng proposed 2026 national budget. Paliwanag ng mambabatas, upang mapabilis ang kanilang pagre-research, inaasahan nilang ibibigay ng Kamara ang digital printable copy ng General Appropriations Bill o GAB.
So, magmi-meeting kami ng aking counterpart on Monday, si Congresswoman Suansing. So pag-uusapan namin yung schedule, pag-uusapan rin namin yung request ng Senate na i-upload nila yung GAB into their website at gawin printable and readable format and searchable format yung GAB na itatransmit sa Senado kasi nakita nyo libro eh.
Sinabi rin
Proseso ng impeachment ang tiningnan at hindi merito nito. Ito ang paniniwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa desisyon ng Korte Suprema matapos ideklarang unconstitutional ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa Pangulo, ang desisyon ng Supreme Court ay walang kinalaman sa kung tama o mali ang nilalaman ng impeachment complaint.
Again, there has been no trial. So the merits of the case have not been examined, tried, adjudicated, argued, discussed. So accountability just doesn't come into it. People have to <laughs> understand it is a procedural question.
Aabot sa 446 million US dollars o nasa 25.36 billion pesos na halaga ng pamumuhunan ang naiuwi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa kanyang 5-day state visit sa India. Sa kanyang recorded arrival statement, sinabi ng Pangulo na ang nakuhang investments ay mula sa sektor ng digital infrastructure, kalusugan at iba pa.
We secured a total of 18 business agreements comprising real investments of $446 million and generated interest for a potential of up to 5.8 billion. These
We just wish that perhaps they could warn us a little earlier so that we know that the path of the rocket, where the path is, and kung magbibitaw sila ng stages, kung saan babagsak. And I remember in my trip to Beijing early on that I told President Xi, we have no interest In your rockets, you just tell us where they will land. We'll collect it and give it to you.
Problema sa baha ang matagal nang nais masolusyonan lalo na ng mga local chief executives sa Metro Manila. Partikular ito sa mga lungsod na lubhang naaapektuhan ng manalasa ang magkakasunod na bagyo na sinabayan pa ng habagat. Ayon kay Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, sa lungsod na Maynila ay lumala na rin ang pagbaha sa mga lugar ng Malate, Ermita at Paco na dati ay hindi naman lumulubog. Kaya naman inatasan niya ang lahat ng barangay official sa lungsod na magsagawa ng mga declogging sa mga kanal.
Yung ating declogging program, even during the dry season, we continue to do it everywhere in the city. And that
Ang San Miguel Corporation naman sa pamamagitan ng President at CEO nitong si Ramon Ang, nagpahayag ng boluntaryong pagtulong sa mga lokal na pamahalaan sa Maynila. Isa sa sinabi ni Ang na dahilan ng baha ay ang mga nakaharang sa daluyan ng tubig.
Ibig sabihin, pag may problema, hanapin mo lang yung bara. Hanapin mo lang yung problema, isolve mo. Kamukha niyan. Nung tinawagan ako ng gobyerno last week na ang nag-cause daw ng baha sa Quezon City ay MRT 7. Aba, nung pinuntahan ko, ay hindi naman pala. May nagkamali lang nagtayo ng eskwela doon sa ilog. So, ibig sabihin, identify the problem and help solve the problem.
Ayon naman kay MMDA Chairman Romando Artes, nakahanda sila na makipag-usap sa concerned agency at mga nagtayo ng estruktura sa bahagi naman ng Tullahan River na kung saan may nagpagawa ng kalsada at eskwelahan.
Well, unang-unang po, may batas naman po tayo na sa ating pong water code, bawal po magtayo ng anything na makakabara sa daluyan ng tubig. Ang complication po niyan ay dahil po yan ay ginastusan ng pondo ng pamahalaan, may mga proseso po sa paggigiba o pag